Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po si Mang Paeng.
Oo.
Ang ngayon pong araw na to ay Sabado, Saturday. Kaya po kami ay magbo-bonfire sa sobrang lamig, oh. Oh. Ay, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe kay The Hungry Pinoy Farmer T V. Dahil po ngayong araw na to ay isang uh, Sabado na kami ay magbo-bonfire. Ayan. Ayan. Yan po yung kumpare kong magandang lalaki.
Ay, oo, dati na yan, pare.
<laughs> Dati na ba?
Dati na yun eh.
Ah, uh, ayan o. Hmm. Mamaya ay nag, nagpapaluto kami ng ano, ng uh, ano ba yun, yung dakdakan.
Dati na yan, pare.
Dinakdakan. Dito sa sa taga Isabela, yung bayaw ni pare. Napakasarap magluto noon. Ayan o, hintayin na lang natin ng ano. Siyempre, hindi mawawala yung corona, oh.
Sige.
Hindi ho coronavirus, ah. Coronang ano yan, ah. Iniinom, oh. Yun. Corona.
Ay. Ah.
Dahil nandito po kami sa Calgary, susulit na namin. Ayan. May yelo pa hanggang ngayon. Hindi pa ho nawawala, oh. Ayan.
Upo tayo sa beach, pare.
Ayan.
Oh.
Para ho kaming nasa tabi ng dagat. May upuan na kuwan. Ayan o guys. At uh, piniprepare ni pare yung kuwan. Upuan.
Ay, nasa beach niya, no?
Ganito po buhay sa Canada. Huwag naman po sanang magagalit yung makakarinig ng sasabihin ko. Alam niyo po,
Ano po?
dito sa Canada, wala hong kalubay-lubay ng trabaho rito ang tao. Hindi sinasayang ang oras. Pasensya na po sa Pilipinas, ha. Ah, dahil oh, alam niya naman sa atin, pagkagising sa maga, naghahanap na ng inuman. <laughs> Oh, twenty-eight ba yan?
Pare, twenty-eight. Tigka fourteen tayo.
Ano ka?
Kuya fourteen.
Oh, hindi ko alam kung ilan. Hindi ko alam kung ilan mainom ko niyan. Ayan o guys, uh, dito kasi sa ano, ngayon o ay weekend kasi bukas. Kaya papainom si pare. Pare, birthday mo ba ngayon?
Hindi, malapit-lapit na.
Malapit na. Bagay o, kahit wala akong birthday, nagpapainom si pare. Kaya, ayan. Sobrang lamig dito, nagbo-bonfire kami oh. Hindi pa naman oh sobra.
Naalala mo nandito tayo?
Ah, bakit?
Ah? May hawak-hawak ka pa nun eh. Ah?
Mawa ko nun.
Ewan ko.
Ayan o guys, yes. Dahil hapon na rito, lumalamig na pa noon. Sa atin ho kasi masarap ang buhay. Dito rin oh, mas, ma, mas masarap dito kasi uh, wala akong kalubay-lubay magtrabaho tao
Saan natin lalagay dito na?
Saan?
rito. Siyempre, oh, kikita sila, kikita ng malaki eh. Kaya, pero dito sa ano, walang sinasayang na oras. Sa atin ho, sa atin ho kasi, ayan oh.
Amoy na amoy na ninyo.
Sa atin ho kasi ay siyempre, uh, hawak natin ang oras sa Pinas.
Ay, oo nga, tama.
Dito, yung oras ang humahawak sa kanila.
Lagyan natin pare.
Ayan o guys, oh.
Are, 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 are.
Luluto na ano, dinakdakan.
Yan, mag-ihaw lang tayong tiyo.
Ah. Ayan po guys, uh, kami po ay mag-iihaw ng pork. Gagawing dinakdakan ni Idol Mike. Sarap pong mag uh, ano rito. Sarap magtapa sa init.
Lapit-lapit niya, pare.
Nako, ito na po yung iniintay namin. Yan. Dinakdakan. Yung yung ano ni Idol Mike gagawin.
Ariki.
Ito nga, oh, binabad na lang namin sa ano, sa snow yung kuan, yung ininom naming alak. Yan.
Malamig na ho siya pero pinalalamig pa namin.
Wala tang gas.
Dami naming kahoy dito.
May laman yan?
Yan. Bonfire kami guys. May pulutan kami na dinakdakan. Ito. Gan sarap ng pagkakagawa. Ayan po yung beer namin nakababad sa sa snow. Ayan guys.
Lipat ko na.
See ya!
Napapatakam ko dito eh. Parang unli at la, unli.
Masarap pare, ano?
Mm.
Ba't nadali ni... Mukhang mas masarap ngayon. Ah.
Ayos.
Hindi, nung nakaraan ay masarap eh.
Mm.
Hmm.
Parang kailangan ng unli rice, ano?
<laughs> Andre. Ayan po guys, ganito po buhay dito sa Canada. Uh, every weekend, merong konting salo-salo rito. Uh, konting uh, kasiyahan para sa next week ay may panibagong lakas na naman para sa pagtatrabaho. Ayun o, hamak, uh, hamak sarap ng buhay sa Pinas. Dahil dito po, yun na nga po yung unang sinabi ko sa sa unang vlog ko na walang mayaman, walang mahirap dito. Lahat po pantay-pantay. Hindi nyo po malalaman kung sino mayaman dito at mahirap. Kung ano kinain ng mayaman dito, kakainin ng mahirap. Ayan po guys, simpleng salo-salo dito sa uh, likuran ng aming uh, tahanan ng aking kumpare. Magbo-bonfire kami at uh, nag, nagluluto ng ano, dinakdakan. Magluluto, expert yon si Idol Mike, para pulutan namin. Ayan po guys, maraming salamat po sa panonood. Uh, dahil uh, Kami po ay magsasyat ng konti. Thank you for watching dito po sa Calgary, Canada.